Kim Chiu kaagad inaalala ang matalik na kaibigan na si Angelica matapos nitong dumaan sa operasyon. Matapos ang pagkaka-confine ni Miss Angelica Panganiban dahil sa nakaschedule na hip surgery nito, ay talagang hindi naman nakalimot sa kanya ang matalik na kaibigan nito na si Kim Chiu. Bukod sa pag-alala kay Angelica ay nagpakita din ito ng suporta para sa mabilisang paggaling nito. Isang napakalaking bouquet ng bulaklak din ang ipinadala ni Kim. "Buti nagkasya sa pintuan namin," yan nga ang naging caption ni Angelica sa ipinadalang bulaklak ni Kim. Bukod kay Kim ay nagpadala rin ng bulaklak kay Angelica si Direk May. Hindi naman nawala sa tabi ni Miss Angelica Panganiban ang asawa nitong si Greg. Tumagal din ng 7 oras ang hip surgery ni Angelica, at ayon dito ay napakasakit ng kanyang nararamdaman matapos ang surgery.
Hindi ko ma-explain yung sakit. Sobrang sakit.
Samantala, very supportive naman sina Ryan Bang at Paula sa naganap musical event ng Showtime host na si Karylle kahapon, maging ang ina ni Karylle na si Miss Zsa Zsa Padilla ay nanood din kahapon.
Director EJ Yatco. Ayan, lumabas na si Shasha. Suddenly, Shasha! <laughs> Thank you so much. And of